Okay guys, magtali tayo ng buti.
Ano po yun, Day?
Yan. Bawat isang tali, isang dosina. Ito ang trabaho natin.
Tapos sumagot sa paminta.
Isang dosina bawat isang tali. Para
Paminta durog? Ilan? Sa dos. Ano pa? Nakabili kag insinso?
Insinso, may pinabili ka ba insinso? Wala. O, tingnan mo dyan. Yan guys. Bawat isang tali guys, isang dosina katulad dito. Yun. O, di ba? O, isang dosina. Yan mga guys. Yung tinatali natin yan. O.
14, 39.
Yan ang ating trabaho. Tali ng buti. Yan. Di ba? Tali ng buti.
Thank you, Day.
Yan ang ating trabaho guys.
Ano, Day?
Yan. Okay na guys.